So ayun guys, meron naman tayong papakita na Hot Wheels. So ito ang Honda C R X. So ayan, review lang natin siya. Itong C R X na to, meron pa tong isang kulay ngayon na color blue. So ayan, hinahunt pa natin siya. So ngayon ito, review muna natin itong Honda C R X. Stick din ng pagka nito. Matte gray yung ano niya, color niya. Matte gray or matte silver, yan. Tapos yung pinaka-interior niya, ano, color red. Ganda. Color red yung pinaka-puan niya lahat sa loob. Tapos gold yung box niya. So yan. Medyo nakulangan lang ako dito kasi <laughs> dapat nilagyan na nila ng ano, ng headlight. Parang pinaka-paint na ng headlight. Para sulit na sulit talaga siya. Ewan ko lang yung color blue na ito, kung meron ng paint yung pinaka. Stick din yun yung Honda C R X na yun. Ito ang Hot Wheels J Imports, mga Japan. So yan. Maraming version na itong Honda C R X na yan. Maraming kulay yan. Kaya pag ano, i-update natin yan dito sa video natin. Kasi i-review din natin siya. So yan guys. Sa mga Honda lovers dyan, shoutout sa inyo. So yun lang guys.